Nagsipagtalunan ng mga mongheng sakay ng isang overloaded truck na muntik nang mahulog sa bangin sa Thailand. Sa, sa China naman, daan-daang itim na ibon ang biglang nagsulputan na senyales nga ba ng kababalaghan. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad ni Elaine Fulgencio.
Sa dashcam footage na ito sa Thailand, makikita ang isang truck na punong-puno ng mga sakay na Buddhist monk. May dalawa pang nakasabit na pasahero. Paakyat na sana ito papunta sa isang temple nang biglang tumirik. Maya-maya pa, biglang umatras ang truck. Tinangkang tumulong ng ibang tao sa paligid pero nagdire-diretso sa pagbulusok ang truck. Ilang sakay nito ang tuluyang nahulog. Maswerteng hindi tuluyang nahulog sa bangin ng truck at nakababa ang iba pang pasahero. Dalawang Buddhist monk ang nagtamo ng mga galos sa braso. Sa South Korea naman, nagsagawa ng crowd control simulation ng mga pulis bilang paghahanda sa nalalapit na selebrasyon ng Halloween. Layon din itong hindi na maulit ang nangyaring Halloween crash sa Seoul noong nakaraang taon na ikinamatay ng isang daan at limampu't siyam na biktima. Isa-isang pinalabas ang mga tao sa masikip na iskinita. Bukod sa drill, nagkabit na rin sila ng higit siyam na raang mga C C T V na may artificial intelligence. Kaya nitong madetect kung may overcrowding sa isang lugar. Marami namang kinilabutan sa pambihirang tagpo na nakita ng mga tao sa China na balot ang kalangitan ng daan-daang itim na ibon. Maririnig pa ang sabay-sabay nilang paghuni. Ang bubong ng gusaling ito na puno ng mga nakadapong ibon. May mga natakot sa pangyayaring ito na senyales daw ng paparating na dilubyo. Pero ayon sa mga eksperto, nagmamigrate lang ang mga ibon patungo sa lugar kung saan mas mainit ang klima. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.